Hala guys, nakita nyo yan guys. Huwag kayo malito guys ha. Ayan, wala po tayo ngayon sa ibang bansa. Guys, nasa Maynila lang to guys, sa may Binondo. Ayan guys, oh. Grabe kalinis ngayon dito oh. Ibang klase ka talaga, Yorme Isko. Grabe, ang galing mo. Tingnan nyo guys oh. Wala kang makikitang kahit isang pirasong basura dyan guys. Tingnan nyo. Tingnan nyo naman dito. Ayan oh. Kung taga Maynila kayo, alam nyo ang lugar na ito. Ayan, sa may Binondo to. Grabe kalinis ba? Oh. Wala kang makikita kahit balat man lang ng candy. Wala. Ang linis. Grabe, napakagandang pasyalan dito sa may ano, Binondo Plaza. Ayan, malapit sa may simbahan oh. Grabe. Napaka ano, payapa, tahimik. Ayan oh. Grabe, nakikita nyo ba yung nakikita ko? Napakalinis ngayon dito sa may Binondo. Ayan oh. Grabe, walang traffic guys. Ang laki talaga ng kaibahan ngayon. Andito pala ako ngayon sa may Recto Divisoria na kung makikita nyo na sobrang luwag na talaga. Hindi katulad dati na sobrang hirap dumaan dyan dahil grabe sobrang daming vendors, pero ngayon napakalinis na at maluwag. Grabe guys, napakaganda dito guys. O nakita nyo ba yan guys? Grabe, kaya pala talaga dinarayo dito ng mga turista. Ayan oh, napakalinis guys. Ayan. Oh, ganda. Hala, oh my God, nakita nyo ba yung nakita ko? Nagbalikan na nga yung mga vendors dito sa may Divisoria. Hindi naman talaga sila tinanggal. Inayos lang sila, nilinis para maaliwalas tingnan. Ayan, para hindi mawala ng hanap buhay yung mga vendors. Guys, tingnan nyo to guys kung gaano kalinis dito guys. Ayan, simula nung pinatupad ni Isko yung paglilinis, napakalinis na ng Maynila. Grabe. Napakaganda na talaga ng Maynila ngayon. Guys, tingnan nyo tong Juan Luna guys. Ayan oh. Dati grabe, halos hindi ka makadaan dito dahil sobrang ano, traffic. Tapos yung bangketa guys, napakaluwag. Walang ni isang vendors guys na makikita. Grabe. Good job, Yorme. Guys, tingnan nyo to guys. Grabe ang laking pagbabago dito sa may Juan Luna Street sa may Binondo. Ayan. Napakalinis guys, napakaluwag. Walang ka-traffic-traffic ngayon. Ang galing.